Paano natin malalaman kung yung compressor natin ayos pa o sira na? Ang nangyari kasi dito sa ref namin, nung binaha dito, inabot siya. Ngayon, ang pinakamaganda dyan, bago mo ipa-repair, bago natin ipa-repair, dapat marunong tayo mag-check. Kasi karamihan yan, pag medyo kulang ang kaalaman natin, pag dinala agad natin sa, to sa shop, ang unang sasabihin nila, hindi naman sa lahat, ano? Pero maraming pagkakataon ng ganon. Ang sasabihin agad nila, sira agad yung compressor. E paano yun kung di naman yung compressor ang sira? Dahil ang compressor, siya yung pinakamahal sa parte ng ref. So kailangan alam natin na kung sakali magpaparepair tayo, at least alam natin kung ano yung pwede natin ipagawa na hindi pala mahal, na ayos pa pala to o hindi. So tara, bibigyan ko kayo ng kaalaman kung paano malalaman kung okay pa siya o hindi. So ganito, una, andito kasi yung pinaka-control box niya. Power, may control. At tanggalin lang natin to. No, sandali lang tanggalin yan. Meron lang siyang screw. Di bali yung dalawa natanggal ko na. Tanggal ko na to. Andito siya, oh. Tanggal na. Bubuksan natin siya. Bubuksan natin. Di bali ang una natin checkin dito. Itong wire na to. No? Di bali nangyari dito, wala na siyang power eh. Sinaksak namin, hindi na siya gumagana sa walang power. So, pwede natin checkin muna yung pwede natin checkin yung kable. Na-check ko na itong kable, buo naman siya. Wala namang problema, buo siya yung kable. Ngayon, ang pinakamahalaga dyan, dito sa compressor. Kung makikita ninyo, Ito yung wires. Ito yung wires, makikita ko. Ito. Pwede natin tanggalin to. Dahil ito yung nakakonekta sa motor. Compressor. Pipindutin lang to. Ito, matatanggal siya. Ito. Ito. Okay. Tula. Didiin, tanggalin. Okay. Itong isa pa. Basta yung mga nakakonekta dito sa compressor na wire. Diba? Pindot, diin, hila. Okay na. Dahil lang checkin natin yung compressor. Tignan natin to kung sira na siya o hindi. Okay? Ito yung wire ha. Konektado. Ngayon, yung compressor, may tatlong terminals yan. May tatlo. Kumbaga connected tong tatlong wire na to dito sa compressor. Yung tatlong wires niya, may mga pangalan yan eh. Common, running, starting. Sabihin natin ito si common. Common, running, starting. May mga pangalan yan. Ngayon, paano natin checkin? Ang pag-check niya sa tester. Tester. Times one ulit. Gaya ng dati kong nababanggit, no? Kapag yung continuity o yung dugtungan ng, kung malalaman natin, kung meron pa siyang connection, palaging times one lang sa tester. Times one. Times one. Times one. Okay? Sa times one siya, checkin natin kung gumagana yung tester. Times one. Tapos i-adjust natin sa zero. Adjustment na zero, ito, yung knob na to. Kailangan zero siya. So, kailangan zero siya kasi napakahalaga ng reading dito sa, sa compressor. Ngayon, ang good na compressor, yung sinabi kong terminal, tatlo yun. Common, running, starting. Yung good na yan, dapat kada tetestingin mo siya, isa-isa. Testingin mo, testingin mo. Dapat yung reading niya magkakaiba.
Dapat magkakaiba, ha? Kasi ang resistance dito siya sa dulo eh. Malalaman mo reading niya, no? Dito. Dapat magkakaiba yung indication niya, iba-iba value. O, ngayon checkin natin. Ayun ang good, ha? Yung magkaiba-iba ang value. Checkin natin. Halimbawa, common to running, ten, common to starting, eight, starting to common, et cetera. Pagpalit-palitin mo, dapat iba-iba ang reading niya. So ito, testingin na natin to. O, dulot-dulo, halimbawa. So may reading tayo. Sabihin natin nasa nine yan eh. Okay? And dito, dito natin i-check, oh. Pwede natin itong sundutin, oh. Dito pwede rin. Makikita natin yung metal niya, oh. Ayun, oh. Yung metal niya. Okay, checkin natin. Sabihin natin nine. Di ba? nine. Hmm, dito mas malinaw. nine. Okay. Lipat natin sa kabila. Sa kabila, yung metal. Ah, alos nine din. Ito naman, lipat natin isa. nine. So, ibig sabihin, halos pare-pareho siya ng reading. So, ang ibig sabihin niya, pag pare-pareho ng reading, sira na siya. Kumbaga, shorted na siya. Nasunog na siya sa loob. Pare-pareho na reading niya, may sira na siya. Pag sinabing shorted kasi, sunog na yan eh. Kumbaga, yung kuryente niya nagsalubong, naapektuhan yung windings. Yung may mga windings yan eh. Yung sabihin natin wires siya na tanso, no, paikot-ikot, naapektuhan na yun, nasunog. So, talagang sira na yung compressor. Ngayon, kung halimbawa, nagtest tayo, yung ginawa natin kanina, nagtest tayo, pinalit-palit natin din ulit, nagtest tayo, no? Nagtest tayo ulit, halimbawa, Test tayo ulit. Iba-iba reading niya. Iba-iba ang reading. Ibig sabihin, good pa to. Good. Ayos pa siya. So, alam natin na hindi itong papalitan natin. Kaya, pag pinagawa natin to, alam natin hindi siyang sira. Okay? Maaaring sa iba pa. Yung mas less yung halaga. Ngayon, halimbawa, tinesting pa rin natin to. Isa-isa, gaya ng kanina, tinesting natin. Hindi pumapalo yung tester natin. Hindi pumapalo. Walang indication. Wala, walang palo. Open na yon. Ibig sabihin naman ng open, putol na siya sa loob. Sira pa din siya. Okay? Sira pa din. Okay? So, pag open, walang palo, tinesting natin yung leads niya kasi connected sa loob to. Walang palo, open siya, sira na rin siya. Ngayon, ito, nung tinesting natin, pare-parehong reading, shorted siya, sira na rin siya. Okay? So, isa lang yung good. Hindi, since hindi na siya good, hindi ko mapapakita dito. Basta ang good na compressor, pag tinesting mo yung leads niya sa tester na times one lang sa ohms, na pumapalo siya. Kapag iba-iba yung reading niya, yun lang ang good. Wala nang iba. Okay? O meron pang isa. Kung sakasakali, no? Isa pang knowledge. Halimbawa, yung grounding niya. Ngayon, pag grounding, ilalagay mo siya sa times, uh, pinakamataas yung may K. Dahil dito nakalagay lang one K lang. one K na ohms. Okay, one K. Okay, ilagay natin sa one K. Okay. So, pag-check naman ng grounding, halimbawa, isang lead dito sa terminal ng compressor, tapos ginunto mo, so, oh, may palo na siya. May palo. May palo siya, oh. Kita nyo? Sa body, tsaka isang line, oh. Tapos isa pa. Oh, meron. Meron. Meron din. Okay? Ibig sabihin, grounded na rin to. Sira na. No? Sumasayad na yung mga windings niya rito. Umaring yung tubig, pinasok siya. Meron na siyang ano, palo. Times one, tignan natin. Times one, lipat natin sa times one. Tignan natin kung meron. Wala siyang reading. Kasi yung reading niya malaki. So, tig-, tignan natin sa one K ulit.
Pag nilagay natin sa one K, nagkaka-reading siya. O, ibig sabihin, may reading siya, oh. Sumasayad na talaga, may sira na. Okay? Grounded na siya, shorted pa siya. Talagang sira na yung compressor. So, ito na yung papalitan natin. So, pwede tayo mag-canvas niyan kung magkano. At least, kung magpaparepair tayo, pwede mong sabihin na magpapalit lang tayo ng compressor. Okay? Palit lang. O, di mas less yung ano, gastos mo. Nakabili ka na, ikaw na bumili, labor na lang ang, gagam-, ang gagastusin mo. Palit compressor lang, alam mo na. Napakamura ng matitipid mo. Okay? Isa pang tip, kung sakali lang, okay naman yung compressor mo, no? Okay yung compressor mo, ang problema naman, walang power. Chinek mo to, okay, may, yung reading niya iba-iba. Pero walang pumapasok na power. Minsan ganito yan. Ito, tingnan natin to ha. Kasi may tinatawag tayong overload protector. Dito, andito siya. Ito yung overload protector niya. Okay? Ito, ito. Yung overload protector na yan, minsan kasi, kasi since binaha to, halimbawa hindi binaha, nawala ng power, no? Pinoproteksyon na niya yung compressor bago masira ito. Bago masira itong compressor, siya muna masisira. So, paano pag-test nyo? Titestingin mo lang yung dalawang leads niyan. Yung dalawa. Okay? Pwede mong tanggalin yan. Pwede naman. Since ito naman ay nakakonekta dito, connected siya rito eh. Dito na lang tayo mag-test. Okay? Sige, pwede namang ito na mismo yung checkin natin, yung overload protector. Tanggalin natin. Okay? Ito. Kasi minsan, ito lang yung sira niya. Good yung compressor mo, ito lang yung sira niya, kaya walang power. So, pwedeng ito lang yung pinapalitan. So, pwede natin testingin to. Testingin lang natin. Lagyan natin sa times one.
Sige natin kung gumagana siya, no? Maring ito nasira minsan. Kailangan may reading lang siya. Magsisiro siya kung good. So good siya. Ayos itong mga overload protector niya. So ayos. Okay? So talagang nasira yung compressor natin. Ulitin ko ha. Minsan, halimbawa, na-check natin, okay naman yung compressor, walang power. Ito yung pwedeng una natin checkin. Tinatanggal to, chine-check. Kapag ito, hindi pumalo, walang reading sa tester, sira siya. So ito lang ang papalitan natin. Hindi pumapasok yung kuryente dahil sa kanya. Pag sira siya, hindi pumapalo, open. Hindi dadalo yung kuryente. Maliwanag? Kasi minsan, ito lang ang sira. Sasabihin ng technician, sira ang compressor. Eh magkano lang naman to? Kung alam natin to, hindi tayo maloloko. So hanggang dito na lamang mga kateknik. Sana may nabigay na naman akong kaalaman sa inyo. Hanggang sa susunod na videos. Uh, at sana tulungan nyo ako sa, sa aking channel. Mag-subscribe kayo. Uh, mag-like, ganoon na rin sa notification bell. Hanggang sa susunod na videos, maraming salamat.